What's up mga kaangkol, ngayong gabi ay maghahanap tayo ng gagamba, let's go. Una nating puntahan ay ang isa muna na nakita natin noong nakaraang araw. Ayan na, kaso malaki ang tiyan, parang ang busog niya naman, pero sige lang, kukunin pa rin natin yan. At naghahanap pa rin ako dito sa kabila, at ayun may nakita na naman ako kaso ang liit at ang hahaba ng mga kamay, tara silipin natin. At pumunta ako sa kabila, may isa na naman akong nakita, nasa kuryente nagbabahay pero parang ang liit na naman.